Hmm, paano kumita kahit walang ginagawa? Teka, step one, kumain. Step two, matulog. Step three, kumain ulit. Teka, yun naman ginagawa ko pero bakit hindi pa rin ako nagkakapera? Aray, sakit ng tiyan ko. Ano kaya nakain ko? Bakit lagi akong nauutot? Ah, saan ko kaya ito pwede pasabugin? Hmm, alam ko na. Hehehe. Hmm, ano to? Baho! Tangina ka, busit ka, bugbog ka sa akin mamaya.